Mayroong espesyal na taong kayang baguhin ang iyong buhay. Handa siyang magpakasal at umaasa sa isang tanda mula sa iyo, isang garantiya na ikaw ay mananatili sa kanya, anuman ang mga hamon na dumating. Sinusuportahan ng mga mensahero mula sa langit ang tawag na ito, kayo at siya ay matagal nang sangkot sa isang hindi mapag-aalinlangan na ugnayan ng chemistry. Ang enerhiya sa pagitan niyo ay kamangha-mangha, parang natagpuan ng inyong mga kaluluwa ang kanilang perpektong kapareha. Binigyan mo siya ng kasiyahan na walang katulad, at nagnanais siyang tapusin ang buhay na nag-aalok ng ganitong kaligayahan sa iyo. Gayunpaman, sa kabila ng matibay na pundasyon para sa isang potensyal na pangmatagalang ugnayan, ang anumang pag-aalinlangan ay palaging humahadlang sa kanya na magbigay lubos sa iyo. Nararamdaman niya na handa na siyang gawin ang hakbang na ito sa pangako, ngunit kailangan muna niya ng ilang tanda mula sa iyong panig tungkol sa hinaharap na kanyang iniisip. Payagan mo akong ulitin, handa siyang magpasok sa isang ugnayan sa iyo, ngunit kailangan niyang tiyakin na ikaw ay magiging kanyang suporta, ang kanyang katatagan. Ang kanyang mga pag-aalinlangan ay nagmumula sa mga nakaraang pagkadismaya. Siya ay nasaktan noon sa isang seryosong pangako, kung saan ang kanyang dating kasosyo ay hindi nagawa na magbigay ng emosyonal na suporta na kanyang labis na kailangan. Ito ay nagpabatid sa kanya ng lungkot, pag-iisa, at paglimot. Ang karanasang ito ay mapait, iniwan ang malalim na sugat sa kanyang damdamin. Lumaban siya ng may pagkakasalubong upang panatilihin ang ugnayan sa pagitan nila, umaasa, laban sa lahat ng mga inaasahan, na ang kanyang dating kasosyo ay tumaas sa hamon at nagbigay ng pag-aalaga at suporta na matindi niyang hinahanap. Sa kabila ng kanyang pinakamahusay na mga pagsisikap, nararamdaman niyang walang laban, habang ang kanyang mga pakiusap para sa emosyonal na ugnayan ay hindi pinansin. Ang mga karanasang tulad nito ay karaniwang iniwan ang malalim na sugat. Ang bawat tao ay nangangailangan ng isang emosyonal na ugnayan upang harapin ang mga unos ng buhay, anuman ang kanilang lakas. Siya ay nagdadala ng bigat ng kanyang mga nakaraang sugat, na pinapanatili ang kanyang sakit malapit sa puso at bihirang ibinabahagi ito sa iba. Ito ang nagpabagabag sa kanya na mag-ingat sa pagpasok sa mga bagong ugnayan. Ang takot na masaktan muli ay nagtatanim ng anino sa kanyang mga kaisipan, na lumilikha ng isang hadlang na hanggang ngayon ay nagpigil sa kanya na makipag-ugnayan sa sinuman. Higit sa lahat, natatakot siyang muling maramdaman ang masakit na pakiramdam ng pag-iisa, ng paglaban para sa pag-ibig mag-isa. Ang mga malilinis na alaala ng mga panahong ito ay nagdadala pa rin ng sakit, naglilingkod bilang mga patuloy na paalala ng presyo na binayaran niya emosyonal na. Ngunit ikaw, aking mahal, mayroon kang kapangyarihan upang gumaling ng mga sugat na ito, ipakita sa kanya na ang tunay na pag-ibig ay umiiral pa rin. Ikaw ay maaaring maging liwanag na nagbibigay liwanag sa kanyang landas, nag-uugnay sa kanya palabas mula sa mga anino ng nakaraan at patungo sa isang magandang hinaharap ng magkasama.
Kailangan niyang malaman na ikaw ay nandito para sa kanya, anuman ang mangyari. Na ikaw ay magiging kanyang tanging kanlungan sa mga unos ng buhay, ang kanyang katiwala at ang kanyang pinakamahusay na kaibigan. Na magmamahal ka sa kanya ng walang pasubali, kahit sa mga pinakamahirap na sandali. Kaya, kung sa tingin mo siya ang tamang lalaki para sa iyo, huwag kang matakot na buksan ang iyong puso at hayaang pumasok siya. Ipakita sa kanya na handa ka para sa isang magandang hinaharap na magkasama, batay sa pag-ibig, tiwala, at suportang nagkakaisa. Maging pasensyoso ka sa kanya habang siya ay lumalakbay sa kanyang mga kaba at takot. Ipakita sa kanya sa pamamagitan ng iyong mga gawa at salita na ikaw ay iba sa anumang tao na nakilala niya noon. Na sa'yo, siya ay wakas na natagpuan ang tahanan na matagal na niyang hinahanap. Gayunpaman, ang kanyang mga pag-aalinlangan ay hindi tanda ng kahinaan o kakulangan ng pagnanasa na magmahal muli. Sa halip, ang mga pag-aalinlangan na ito ay isang mekanismo ng depensa na nagsimula mula sa isang tunay na takot na masaktan. Natutunan niya mula sa nakaraan at ngayon ay pinagtutuunan niya ng pansin ang kanyang mga damdamin, ngunit ang mga sugat na dala niya ay hindi siya pumipigil sa pag-ibig. Sa halip, ang mga karanasang ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng paghanap ng isang kasosyo na nag-aalok sa kanya ng suporta na kanyang nararapat at kailangan. Naniniwala siya na maaari niyang matagpuan ang kasosyong ito sa iyo. Nang magkasalubong ang kanilang mga landas, ang lahat ay nagbago. Pinakita mo sa kanya ang isang pag-ibig na mahinahon, mabait, at maunawain, na lumikha ng isang ligtas na kanlungan kung saan siya ay maaaring magpakatotoo ng walang takot sa paghuhusga. Nararamdaman niya na wakas ay natagpuan niya ang isang kasosyo na maaaring maunawaan ang kanyang sakit sa nakaraan at tulungan siya ng aktibong sa kanyang proseso ng paghilom. Nakikita niya sa iyo ang isang kasosyo na maaaring makipagsabayan sa kanya sa mabuti at masasamang panahon na tunay na pinahahalagahan at nag-aalala sa kanyang emosyonal na kagalingan. Sa bawat araw, lumalaki pa ang kanyang pagmamahal sa iyo, at dito nagmumula ang kanyang kakaibang pagnanais na magkaroon ng isang ugnayan sa iyo. Nararamdaman niya ang isang malalim at espesyal na koneksyon, isang bagay na hindi niya pa nararanasan noon. Ang tanging hinihintay na lang niya ay isang tanda na ligtas siya sa iyong mga kamay. Kailangan niya ng munting pampalakas mula sa iyo, isang kilos na magpapahiwatig ng iyong kahandaan na sumakay sa paglalakbay na ito ng magkasama, harapin ang anumang pagsubok bilang isang magkakasamang harapin. Kailangan ka niya dahil hindi niya magagamot ang kanyang nakaraan ng mag-isa. Nais ng iyong mga anghel na maunawaan mo ang kahalagahan ng paggalang at pag-unawa sa mga takot niya.
Ang pagtitiyaga at pagkakaroon ng empatya ay mahalaga upang mag-navigate sa ganitong delikadong sitwasyon. Ang mga dahilan ng kanyang pag-aalinlangan ay wala namang kinalaman sa iyo, ngunit nasa iyo ang responsibilidad na ibalik ang kanyang tiwala sa inyong pagkakaisa. Ito ay isang gawain na nangangailangan ng panahon at patuloy na pagsisikap. Kailangan mong ipakita sa kanya na ikaw ay kaiba at na ang ugnayang ito ay hindi magtatapos sa pagkasawi tulad ng mga naunang pagkakataon. Kailangan niyang maramdaman na handa ka na mamuhunan sa kanilang kinabukasan, na tunay na magpapakasal sa kanyang emosyonal na kagalingan. Siya ay nasaktan sa nakaraan, ngunit maaari mo rin siyang ipakita sa pamamagitan ng iyong mga gawa na ikaw ay tunay na nagmamalasakit sa kanyang emosyonal na kagalingan at nakatuon na magbigay ng suporta na kailangan niya. Sa mga susunod na linggo, habang ikaw ay nagpaplanong ng landas ng inyong relasyon, maaari kang magsimulang mapansin ang mga maliit na sandali na nagbibigay daan sa iyo upang ipakita sa kanya kung ano ang iyong nararamdaman tungkol sa kanya. Ang mga pagkakataong ito ay maaaring lumitaw bilang mga agad na iniisip, mahinahong bulong mula sa iyong puso, o kahit na bilang mga inosenteng tanong mula sa kanya na may malaking kahulugan. Ang mga munting oportunidad na ito ay, sa katunayan, mga tanda ng sansinukob na nagtutulak sa iyo na tulungan ang taong ito na maging komportable sa ideya ng pagsasama sa isang relasyon sa iyo. Maaari silang lumitaw sa iba't ibang paraan, maging bilang isang pagkakataon na ipakita sa kanya ang iyong di magiba na suporta sa mga oras ng hirap, isang maliit na gawa ng kabutihan na nagpapakita ng iyong pangako at kaligayahan, o kahit na isang bukas na usapan na nagpaparamdam sa kanya tungkol sa iyong tapat at mapagmahal na mga hangarin. Sa pamamagitan ng mga pakikipag-ugnayan na tila karaniwan lamang, maaari mong itayo ang isang matibay na pundasyon ng tiwala na nagpapahintulot sa kanya na iwanan ang kanyang mga pag-aalinlangan. Ito ang dahilan kung bakit nais ng iyong mga anghel na hikayatin ka na magbigay ng espesyal na pansin sa mga munting sandali na ito, dahil maaari nilang gawin ang malaking pagkakaiba sa paglalakbay ng taong ito patungo sa kagalakan at kumpiyansa, sa daan ng pag-ibig at pagpapakasal. Ang mga sandaling ito ay maaaring lumitaw sa di inaasahang paraan at sa pang-araw-araw na mga sitwasyon. Maaaring ito ay isang bagay na kasing simple ng pagiging naroon para sa kanya pagkatapos ng isang nakakapagod na araw, pakikinig ng maingat at pagbibigay ng mga salitang suporta. Ang isang maliit na gawa, tulad ng paghahanda ng espesyal na pagkain o pag-iiwan ng maalab na mensahe, ay maaaring magpahiwatig sa kanya na iniisip mo siya at na siya ay mahalaga sa iyo. Ang mga aksyong ito, bagaman tila simpleng, ay may malaking epekto sa damdamin at maaaring makatulong sa kanya na mag-ambag sa kanyang pakiramdam na pinahahalagahan at ligtas. Ang bukas na usapan ay isa pang malakas na paraan upang palakasin ang tiwala na ito. Kapag siya ay nagbabahagi ng kanyang mga alalahanin at takot, mahalaga ang tugon na may empatiya at pag-unawa.
Ang pagpapakita na handa kang makinig ng walang paghuhusga at na pinahahalagahan mo ang kanyang mga damdamin ay nagpapalakas ng ideya na maaari siyang umasa sa iyo. Ang mga tapat na usapang ito ay lumilikha ng isang espasyo kung saan siya ay komportable na maging bukas, na alam na ikaw ay nariyan upang suportahan siya. Ang mga maliit na gawa ng kabutihan sa pang-araw-araw ay may malaking epekto rin. Ang isang hindi inaasahang yakap, isang tapat na papuri, o kahit na isang simpleng paghawak sa kanyang kamay sa pampublikong lugar ay maaaring magpamalas sa kanya ng pagmamahal at pagpapahalaga. Ang patuloy na pagpapakita ng mga maliit na palatandaan ng pagmamahal ay tumutulong sa pagtatayo ng isang pakiramdam ng seguridad at katatagan sa relasyon. Bukod dito, ang pagiging narito para sa kanya sa mga oras ng hirap ay nagpapakita na ikaw ay nakatuon sa kanyang kagalingan. Kapag siya ay hinaharap ang mga pagsubok, ang iyong patuloy at hindi nagbabagong suporta ay maaaring maging isang ilaw ng pag-asa at kaginhawaan. Ang pagpapakita na handa kang harapin ang mga unos kasama siya ay nagpapalakas ng ideya na kayo ay isang koponan, handa na harapin ang anumang pagsubok na magkasama. Ang mga mga munting sandaling ito ng koneksyon ay mahahalagang pagkakataon upang palakasin ang ugnayang namamagitan sa inyo. Nagpapakita sila na ang iyong pagmamahal ay aktibo at naroroon, hindi lamang sa mga malalaking aksyon, kundi pati na rin sa mga pang-araw-araw na kilos. Ang pagbibigay pansin sa mga sandaling ito at pagkilos ng may pagmamahal at pag-aalala ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa kung paano niya nararamdaman tungkol sa relasyon. Nais ng iyong mga anghel na malaman mo na ang mga maliit na pagpapakita ng pagmamahal at pangunawa ay may malalim na epekto. May kapangyarihan silang baguhin ang mga pag-aalinlangan patungo sa katiyakan at ang takot patungo sa tiwala. Ang bawat pagkilos ng kabutihan, bawat tapat na usapan, at bawat suportang ipinakikita ay naglalayong magtayo ng matibay na pundasyon kung saan maaaring lumago ang pagmamahal. Sa pagitan niyo at niya, namulaklak ang isang kahanga-hangang koneksyon. Ngayon, habang siya ay nasa gilid ng pangako, handa na, ngunit hindi pa ganap na handang iwanan ang mga nakaraang pag-aalinlangan. Kailangan ka niya ngayon ng higit sa anuman, sapagkat ang huling hakbang ay nasa harap na niya, at kung ikaw ay nababahala sa posibilidad na baka siya lumayo mula sa iyo dahil sa takot na harapin ang mga sakit ng nakaraan, nais ng iyong mga anghel na sabihin sa iyo na wala kang dapat ipangamba. Nais ng sansinukob na kayo at siya ay maging masaya, kaya't lahat ay magiging maayos, ng dahan-dahan, ngunit tiyak, sa iyong pag-unawa at suporta, maaari niyang mahanap ang lakas ng loob na iwanan ang kanyang mga takot at maglakbay ng isang hakbang ng pananampalataya patungo sa mga bagong, mas malusog, at mas nakakatuwang relasyon.
Ang koneksyon sa pagitan niyo ay isang bagay na bihirang espesyal, isang bagay na kanyang lubos na pinahahalagahan. Kinikilala niya kung gaano ka naging positibong presensya at nakapapalakas na sandalan sa kanyang buhay. Bawat sandaling nagkasama kayo, bawat makabuluhang usapan, at bawat kilos ng pagmamahal ay tumulong upang patibayin ang natatanging kaugnayan na ito. Gayunpaman, ang mga sugat ng nakaraan ay patuloy pa ring nagtatapon ng anino sa kanyang puso, na nagpapahinto sa kanya sa pagbibigay ng huling hakbang patungo sa ganap na pangako. Alam niya na ikaw ay kaiba at na may kamanghamanghang potensyal ang relasyong ito, ngunit ang mga nakaugat na takot ay kailangan pang harapin. Siya ay nasa isang kritikal na punto kung saan ang lakas ng loob na magpatuloy ay kailangang magtagumpay sa mga kahinaan ng nakaraan. Nakikita niya sa iyo ang isang hindi mapapantayang kakampi sa paglalakbay na ito. Ang iyong pasensya, pang-unawa, at pagmamahal ay nagsilbing pundasyon kung saan nagsisimula siyang magtayo muli ng kanyang tiwala. Mayroon kang kapangyarihan upang positibong makaapekto sa kanyang desisyon, sa pagpapakita na handa kang lumakad sa tabi niya, anuman ang mga hadlang na maaaring dumating. Bawat salitang pampalakas na iyong inaalok, bawat gawa ng kabutihan, at bawat pagpapakita ng suporta ay mahalaga upang maramdaman niya na hindi siya nag-iisa sa paglalakbay na ito. Kailangan niyang malaman na, habang hinaharap ang kanyang mga takot, nariyan ka para humawak sa kanya, at upang ipagdiwang ang bawat maliit na tagumpay. Ang iyong patuloy na presensya, at iyong walang hanggang pagmamahal ang nagbibigay sa kanya ng lakas upang magpatuloy sa pagtulak, kahit na ang mga alaala ng nakaraan ay sumusubok na humatak sa kanya pabalik. Ang sansinukob ay nagtutulungan upang itaguyod kayo na nagnanais na ang pagkakaisang ito ay maging matagal at masaya. Mahalaga na maniwala ka dito at ipaalam ang tiwala na ito sa kanya. Ang pagpapakita na ikaw ay may kumpiyansa at naniniwala sa kinabukasan niyong dalawa ay maaaring maging susi upang siya ay mahanap ang kinakailangang lakas ng loob upang iwanan ang nakaraan sa likod. Palakasin ang ideya na mayroon kayong isang makulay na kinabukasan kasama, kung saan ang pag-ibig at ang paggalang sa isa't isa ang namamayani sa anumang kahirapan. Tandaan na ang paglalakbay tungo sa isang malusog at nakakatuwang relasyon ay hindi agad-agad. Ito ay nangangailangan ng panahon at pangunawa. Ang progreso ay maaaring mabagal, ngunit bawat hakbang patungo sa tamang direksyon ay isang makabuluhang tagumpay. Patuloy na maging tibay at suporta na kailangan niya. Ang iyong mga kilos, malaki man o maliit, ay may kapangyarihan upang baguhin ang kanyang mga pag-aalinlangan sa tiyak na tiwala, ang kanyang mga takot sa tapang. Kaya't huwag kang mag-alala sa posibilidad na siya ay lumayo. Tiwala ka sa pagmamahal na inyong ibinabahagi at sa malalim na koneksyon na inyong itinatag.
Siya ay mas malapit ngayon kaysa kailanman sa pagtawid sa kanyang mga kahinaan at sa paggawa ng hakbang ng pananampalataya na kinakailangan para sa isang buong at nakakatuwang relasyon. Sa iyong hindi matitinag na suporta at pangunawa, magagawa niyang hanapin ang lakas ng loob upang magpakakatapat at iwanan ang mga anino ng nakaraan. Nais ng iyong mga anghel na malaman mo na ang iyong papel ay mahalaga sa paglalakbay na ito. Ang iyong pagmamahal at pangunawa ang mga susi na bubuksan ang mga pinto sa isang kinabukasan na puno ng kaligayahan at tagumpay. Patuloy tayong nagpupugay sa iyo, nagtataguyod sa iyong landas ng pagmamahal, pangunawa, dahil sa bawat hakbang na iyong tinatahak, nabubuo natin ang isang daigdig ng kaligayahan at kaganapan. Patuloy kang ipakita sa kanya na ikaw ay narito, na naniniwala sa kanya, at handang magtayo ng isang kinabukasan na magkasama. Sa paglipas ng panahon, matatagpuan niya ang lakas na kailangan upang iwanan ang kanyang mga takot sa likod at yakapin ang pag-ibig na inyong mayroon, isang pag-ibig na itinakda upang lumago at mamulaklak. Nais kong magtapos sa isang panalangin para sa iyo. Naway bigyan kayo ng Panginoon ng lakas upang lampasan ang inyong mga takot at buksan ang inyong mga puso sa pag-ibig muli. Naway paligayahin kayo ng Panginoon ng kanyang habag habang kayo ay naglalakbay sa mga guho ng inyong nakaraan. Naway maramdaman niyo ang kanyang presensya na gabay sa inyo tungo sa isang hinaharap na puno ng tiwala, suporta, at di magagapi na pangako. Amen. Panginoon, ako'y lumalapit sa iyo upang humingi ng tulong at kaginhawaan. Naway ang Panginoon, sa kanyang walang hanggan at walang katapusang kabutihan, ay magbigay sa inyo ng lakas na kinakailangan upang lampasan ang mga takot na nagbabadya, pinapayagan ang inyong mga puso na muling magbukas sa pag-ibig. Naway maramdaman ng bawat isa ang kanyang mapagkalingang at maunawaing kamay, na gabayin kayo ng may pagpapakumbaba at pag-aalaga sa bawat hamon at marka ng nakaraan. Naway ang paglalakbay na ito ng paghilom ay magningning sa pamamagitan ng kanyang karunungan na nagpapuno sa inyong mga kaluluwa ng tapang at pag-asa. Naway ang kanilang mga buhay ay lambatingan ng sagana nilang habag at pangunawa na nagbibigay sa kanila ng kapanatagan upang harapin ang anumang mga hamon na maganap. Naway maramdaman nila sa bawat sandali ang katiyakan ng kanilang banal na presensya na nagbibigay sila ng suporta at gabay patungo sa isang hinaharap kung saan ang tiwala at suportang mutual ay mga matibay na haligi. Naway lumakas ang pagtitiwala sa pagitan nila sa bawat araw, na pinalalakas ang isang ugnayan na mananatiling matatag sa lahat ng unos. Mahal na Santo, payagan mong maramdaman nila ang kahambugan ng iyong mga pagpapala na nagtutulak sa kanila upang ipahayag ang kanilang pinakamalalim na damdamin ng may tiwala at kaharapang. Naway makakita sila sa kanilang sarili at sa isa't isa ng lakas upang magtayo at magbagong buhay ng kanilang pagmamahal na nagpapalit ng sakit ng nakaraan sa isang matibay na pundasyon para sa isang relasyon na puno ng kasiyahan at pagtupad.
Sa iyong awa, Santo Tagapangalaga, tulungan silang makakita ng kagandahan ng isang simula, na pahalagahan ang bawat kilos ng pagmamahal at ipagdiwang ang bawat maliit na tagumpay sa kanilang paglalakbay magkasama. Naway ang kanilang mga kaluluwa ay palaging magkapit-bisig sa pangako ng pag-aalaga, paggalang, at pagmamahal sa isa't isa ng walang kondisyon. Naway ang kapayapaan at liwanag ng banal na ilaw ay mag-aliw sa kanilang mga puso, na nagbibigay sa kanila ng isang pag-ibig na lumalampas sa lahat ng mga pagsubok. Amen. Magpahinga ka sandali at payagan ang mga salitang ito na palakasin ang iyong espiritu. Pakinggan ang bulong ng sansinukob upang patnubayan ang iyong landas patungo sa mga masayang at malulusog na relasyon. I-type ang apat na daan at apatnapu't apat upang tanggapin ang mensaheng ito at ang biyaya na ito ay nagdadala sa iyo. Upang palakasin pa ang biyaya, subukan mong ibahagi ang mensaheng ito sa iba pang limang tao na maaaring nangangailangan din ng biyayang ito, tulong na taglay ng mensaheng ito. May mahalagang mensahe na naghihintay sa iyo sa susunod na video. Sumasagot ka ba sa tawag? I-type ang pitong daan at pitumpu't pito upang kumpirmahin. Inaasahan kong bawat salita ay humugot sa iyong puso at nahanap mo ang inspirasyon at kaginhawaan sa aming mga mensahe ng pagmamahal at pag-asa. Palaging tandaan na hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito at may higit na makapangyarihang nag-aalaga sa iyo sa bawat hakbang ng iyong landas. Ibahagi ang mensaheng ito sa iyong mga mahal sa buhay, magdala ng liwanag sa mga nasa dilim, at maging isang instrumento ng positibong pagbabago. Naway ang Diyos ay sumasama sa iyo at maging maingat sa susunod na video ng pananampalataya, kapayapaan, at kaginhawaan. Amen.